Hoy! Ano ginagawa mo?
Gusto mo
Ano ba?
Olive!
Ah! Ayan! Ha? Walang iya ka! Ah! Tumigil ka na! Ah! Ito ang dapat sa'yo! Ito ang dapat sa'yo! Hayop ka! Ah! Kinukuha mo sa akin ang anak ko! Ah!
Oh, Olive!
Sige! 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 Akala mo hindi kita papatulan, ha?
Olive!
Sumusobra ka na, ha?
Nakikita niyo ba yan? Live na live mga kamarikon! Ay, ay, ay!
Ah! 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 Mga kamarikon! Bitawan mo ako! Hayop ka!
Ano nangyayari dito? Ah! Tumigil! Sandali! Tama! Tama! Hawakan mo yan! Hawakan mo yan!
Tama na!
Tama na para kay mga bata!
Ano ba? Balik ka na! Tama na! Hindi pa tayo tapos. Sa susunod, totoong espada na isasaksak ko sa pagmumukha mo! Hindi ako natatakot sa'yo at hindi kita aatrasan!
Ano ba, Emma? Huwag na patulan yan eh! O, ayan ang sasakyan natin.
Oo, na yung D N A ko.
Oh, huwag ka lalapit. Ako na, ako na kukuha. Oh.
Emma!
Dan!
Sumakay ka na!
Tumawag yung, yung taga-hospital. Meron na raw malay si Mookie. Halika na, tara na sa ospital, tara na!
Halika na, halika na, sakay na! Naku!
Kamukha mo. Nay, Lola.
Anak, sorry kung wala kami nung, nung nagkamalay ka, ha? Sorry kung...
Nay, huwag na po kayong mag-alala. Sobrang tagal ko pong inintay na, na magkaroon ng nanay, ng pamilya po na magmamahal sa akin. Ngayon pa po ba ako maiinip? Ngayon, nandito na po kayo.
Anak, nagsisisi ako na iniwan kita. Dati para magtrabaho. Siguro kung nasa tabi mo lang ako, walang kumuha sa'yo. Huwag kang mag-alala. Hindi na ulit mangyayari yun. Dahil hindi na kita iiwan. Anak, tama na itong iyakan natin na to. <laughs> Puro na lang paghihirap yung pinagdadaanan mo eh. Bihira nga kita nakikita ngumingiti sa mansyon. Ang gusto ko ngayon, makita kang nakangiti. Gusto ko maging masaya ka. Tama.
<laughs> Sorry, hindi ko talaga mapigilan.
<laughs>
Ay, Danilo. Lola.
Mookie, huwag ka na muna magsalita. Alam ko hirap ka pa. Pero masaya kami ng nanay mo na ligtas ka na sa panganib. Dahil nasa amin ka na, anak.
Medyo di pa po talaga ako okay eh. Pero ngayon po, <laughs> hindi na po ako natatakot. Kasi alam ko pong nandyan po kayo. Lola Ligaya, Nay, Tay. Alam ko po na may aalalay na po sa akin kapag, kapag naghihirap po ako. May tutulong na po sa akin. Kapag di ko na po kayang maglakad. Tsaka, may matatawag na po talaga akong pamilya na alam ko pong magmamahal sa akin tsaka mag-aalaga. Kaya salamat po.
Ito namang apo kong to, tama na. Basta apo ha, ang importante, magpalakas ka. Alalahanin mo, may utang ka sa akin drawing. Pero ngayon, ang gusto kong kamukha, si Heart Evangelista.
<laughs> Sino naman po? Wow!
Yung maimpis ang mukha, ganyan. Yung buhay na buhay ang mata, ganun. Mm. Ganyan, ha? Pwede?
Sige po, gagawin ko yan. <laughs> Salamat po. <laughs>
Patuloy lang magmamahal, patuloy na lalaban, dahil pagkat
Tapos ng gabi, ikaw.